Sumakay si Jungkook sa Mustang dito sa computer shop.
Ba't gusto mo sumakay?
Eh, di po ako nakasakay dati, Shine.
Ba't gusto mo makasakay dito?
Hindi niya pa daw nararanasan na makasakay sa sports car. Kaya pinagbigyan ko si Jungkook.
Hi!
Bago pala mangyari yan, nandito agad si Jungkook sa com shop at napansin namin iba na naman yung kulay ng buhok niya.
Pakulay naman ako.
Ano?
Pakulay.
Ano, pakulay ka na?
Binigyan pala ni Jungkook si Shai ng picture niya.
Bigay mo sa akin?
Okay lang po.
Sa akin na lang to? Oo, may picture na ako.
Jungkook, ah.
Jungkook.
Feel na feel niya na talaga na maging si Jungkook. Kaya nagpa-picture dito si Shai.
Oh, picture lang ako. Okay, sure.
Ah, Jungkook ah.
Salamat po.
At nagpapasalamat pala dito si Jungkook kasi napapasikat daw namin siya.
Maraming salamat po. Napasikat niya ako.
At sinabi niya sa amin gusto niya daw makasakay ng sports car.
Gusto niya sumakay ng sports car.
Ha?
Bigyan mo ng plastic to, baka gusto ka.
Tinanong pala namin siya kung bakit gusto niya makasakay ng sports car.
Ba't gusto mo sumakay?
Eh, di po ako nakasakay dati, Shine.
Hindi ka pa nakakasakay.
Nakasakay lang po sa tricycle po, jeep lang po.
Jeep lang. Ba't gusto mo makasakay dito?
Kahit ako, pinapangarap ko rin na makasakay ng sports car dati.
Sakay ka na, Jungkook!
Tumutulong naman siya dito sa com shop, kaya pinagbigyan ko siya na makasakay dito sa Mustang. At yung mga bata pala dito gusto mag-isang bomba daw, kaya syempre pinagbigyan ko din. Sa simpleng bagay lang napapasaya ko na yung mga bata. Kumakaway na pala dito si Jungkook. Aalis na pala kami dito.
Taray, naka-sports car si Jungkook!
Naka-sports car ka ah.
Maraming salamat, Shine.
Kumakaway na pala siya dito. Parang nangangampanya lang.
Hi!
Pastilan.
Makikita mo dito sa mga mukha niya na sobrang saya niya talaga.
Hi!
Kaway ka.
Hi!
So weird.
Natupad ko pala ang isa sa mga gusto niya maranasan sa buhay niya.
Dito.
Dati pinapangarap ko lang din na magkaroon ng isang sports car.
Kerax! Kerax!
Kakabalik lang namin pala ulit at sobrang saya niya kasi nakasakay siya dito sa Mustang.
Finger heart, finger heart.
Salamat, Shine.
Kaya yun lang guys, maraming salamat sa mga nanood.